Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Iniutos ni Pangulong Ferdinand “Bongbong” Marcos Jr. sa National Task Force for the West Philippine Sea o NTFWPS na iwasan ang military approach sa pagtugon sa isyu ng Ayungin Shoal. Ayon kay Task Force Spokesperson Jonathan Malaya, sinisikap ng pamahalaan na mapanatiling mababa ang tensyon sa West Philippine Sea. Dagdag pa ni Malaya, Philippine Coast Guard o PCG pa rin ang nagmamatyag sa WPS at suporta lang ang Navy. Patuloy pa rin nakaalerto ang PCG sa mga aktibidad ng China Coast Guard at ang mga tangka nitong paglabag sa soberanya ng Pilipinas. Sumiklab ang engkwentro sa pagitan ng tropa ng 36th Infantry Battalion ng Philippine Army at nasa 30 miyembro ng New People's Army sa Barangay Maitum, Tandag City, Surigao del Sur. Sa mga video na kuha ng residente sa lugar, maririnig ang sunod-sunod na putok ng baril mula sa magkabilang puwersa. Agad namang inilikas at nagpaabot ng tulong ang LGU Tandag City sa mahigit 500 na pamilya ng nasabing barangay na naapektuhan ng sagupaan. Wala namang naitalang namatay at nasugatan sa magkabilang panig pero na-recover ng militar ang 6 na high-powered firearms at ibang personal na kagamitan ng rebeldeng grupo sa pinangyarihan ng engkwentro. Inaasahan ng gobyerno na kikita ng 6% interest rate taon-taon ng 75 billion pesos na investment ng mga state-run bank sa Maharlika Investment Fund o MIF. Nag-invest ang Land Bank of the Philippines ng 50 billion pesos, 25 billion pesos naman ang nagmula sa Development Bank of the Philippines. Ayon kay Sultan Kudarat Representative Horacio Toto Suansing Jr., maaaring kumita ang naturang pondo mula 3% hanggang 5% sa government securities. Hindi pa rin nagagalaw ang 75 billion investment sa MIF sa Bureau of Treasury dahil hindi pa nabubuo ang management board ng Maharlika Investment Corporation. May nakasampa ng kaso sa mga miyembro ng kulto sa Socorro, Surigao del Norte. Ito ang sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa ibinunyag ni Senator Risa Hontiveros na pang-aabuso ng lider ng grupo sa mga menor de edad. Ayon kay Secretary Remulla, may kinakaharap na kasong qualified trafficking, kidnapping and serious illegal detention at child abuse. Ang mga miyembro ng grupo sa pangunguna ni Jay Rense alias Senior Agila, leader ng Omega de Saloner na dating kilala bilang Socorro Bayanihan Services. Kaugnay nito, sinabi ng Philippine National Police na handa silang makipag-ugnayan sa National Bureau of Investigation para mapalakas ang kaso laban sa lider ng naturang grupo. Para sa Kidlat News Update, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.